Hello and what's up mga kalae. Ayan ang ating mga alagang ibon mga kalae. Pahingang-pahinga sila ngayon mga araw kasi nga uh, mahangin. At katatapos lang din nilang maligo kanina, mga dalawang oras na. Ayan mga kalae. Ayan mga fresh na fresh. Nakapaglinis rin tayo ng kanilang tray kanina habang sila ay nanliligo mga kalae. Ayan, kitang-kita nyo naman oh. Fresh. Yan oh. O, lilinis na nila oh. Ayan oh. Paa nila namumuti na uli. Naligo sila. Ang pinanligo natin sa kanila kanina, self bath, ay uh, suka na may asin. Ang suka nga mga kalae ay uh, nakakatulong na makapagwala ng salmonella kasi ang salmonella ay takot sa mga asim. At ang asin naman mga kalae ay uh, nakakatulong maglinis ng kanilang paa na kung ano man yung mga dumi na nakukuha nila sa labas, tuwing pinalalabas natin sila o sa mismong kulungan nila ay ma, uh, natatanggal dahil lang asin mga kalae. Ayan, kita naman oh, fresh na fresh, di ba? Bagong ligo. So ayan, madadagdagan nga yan kasi itong mga to, labing lima. Maglilipat nga tayo ngayon ng inakay natin. Yung ating isang inakay, ililipat natin dito mga kalae. So bali magiging labing anim na to ngayong araw. At sa thirty-one, maglilipat tayo ng dalawa pa. So uh, sakto to, twenty. twenty ang ibon sa maliit <laughs> nating pliers loop na pang good for six lang ata ito mga kalae. Pero twenty piraso. So simula naman kasi nung ginawa natin itong kulungan na to, eh ano nakadami, minsan nga twenty-four pa. Pero bibihira naman ang sakit sa kanila kasi nga lagi naman silang nasa labas din. Kaya medyo nakakaano sila, nakakalipad-lipad ng kaunti pagka ano, at pinaroronda rin naman natin. So hindi rin ano masama. So yun nga mga kalae, ano. Kaya kita nyo naman oh, bagong ligo, fresh na fresh. Sarduhan natin at uh, mamaya nga ipakakainin natin yung mga yan. Maaga pa naman. Maaga pa, mga al- alauna lang kasi ng hapon mga kalae. Kaya ito naman oh. Para yung bagong ating inakay. Yan yung sa ating sinusubukang isang lahi. At eto, yan yung dan na yan. Hindi ko alam kung anong kulay ito. Dan yata ang tawag dito. At eto naman, yan to sa thirty-one natin ililipat. Ililipat ng pliers loop, thirty-one. Medyo may kalakihan na siya. So para saktong twenty-eight days, yan, ililipat na natin yan. Ating uh, lahat siya nakaligo na mga kalae. Nakalinis na rin natin yung kanilang tray. Nakaligo na rin yan. Sabay-sabay natin yung pinaliguan. At eto naman mga kalae, yung ating mga hen natin, ayan, nakaligo na rin. So mga isang oras na silang nakakaligo mga kalae. Kita nyo naman. Oh. Eto, namamaga ang mata. Nabugbog na din to siguro. Ano? Paga ang mata. Ito kasi, ito nambubugbog to. Hindi ko malaman kung itong ililipat ko o ito ililipat ko. Kasi pag nilipat ko to, ito naman ang mambubugbog, itong blue bar na to. Wala naman tayo ibang paglalagyan mga kalae, kundi dito lang. Tapos yung isa nating hen na ililipat, mamaya nga din kasabay, ating ano, yung ating isa ay doon ko na ilalagay. Kasama nun, para may kasama siya doon. Pero may separator naman siya sa gitna. Kaya hindi sila mag-aaway kung sakali doon natin ilalagay. So yun mga kalae. Eto mga kalae, yung isa nating ano, ibon, ayan oh. Ito naman oh, nakalaki na yung buluto. So medyo goods naman, healthy. So yung isang hen, yun yung hen na yun, bago siya umitlog, uh, tingin ko iitlog na yan kasi nababa na yung buntot niya. Tingin ko lang, di pa tayo sure doon, ay ililipat na natin yan mamaya, kasabay nga nito.
Ito naman ay ililipat natin doon sa flyer section at ito namang isa ay ililipat natin doon. Doon natin ililipat kasi wala na tayong pagkulungan ng mga hen, nabubugbog na masyado kasi siksikan na. Ito ililipat na natin ito pagkatapos natin magpakain. So bukas ko na siya iba-vlog kasi mamaya hapon natin siya ililipat pagkakain, pagkasubo niya para sure na busog siya. Kasi hindi man agad siya kakain pag inilipat natin ng flyer section mga kalae. Ito naman ang huli nating ililipat mga kalae sa ating flyer section. Dito naman, oh. Sa February seven natin siya ililipat. Kasi twenty, para twenty-eight days sakto yan. Doon natin siya ililipat sa February seven. Hindi ko alam kung, kung anong itsura niya, kung anong katawan niya kasi hindi ko pa nahahawakan uli yan. Simula na sa linggo. Goods na goods na yan mga kalae. Yan, oh, kita nyo naman. Oh. Bali, ang tubigan nila nalinis ko na. Yan, oh. Nalinis ko na rin. Habang tayo ay kanina ay nagpapaligo at naglilinis ng kanilang poop tray, ay nilinis ko na tong kasunod. Yan, oh. Sunod na yan, oh. Malinis na yan. So goods na goods na tayo dyan mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, yun muna ang update natin ngayong araw. Kasi nga uh, medyo pagod pa tayo at hindi pa nga tayo ano masyadong uh, pagpahinga. Katatapos din lang natin ng mga ginawa natin dito sa kalapatihan natin, dito sa loop natin. So medyo pagod pa, haggard pa. <laughs> Kaya yun. So maya maya nga tayo magpapakain na ng mga pang four thirty siguro. Agahan na lang natin ng pakain para maaga tayo makapagpahinga. Dahil dami nga natin ginawa. So ililipat ko yung inakay natin doon sa flyer section. Tapos yung isang hen na iwawalay na natin doon sa kanyang kak, sa asawa niya, sa pares niya, para hindi na magbuntis o mag-itlog uli, ay ilalagay na nga natin dito kasama nung ating nabugbog nung, kaha, nung isang araw. So yun mga kalae. So huwag nyo lang kakalimutan mag-like, share, and subscribe dito sa ating YouTube channel, Alae Nation Vlogs, at saka sa ating uh, Facebook page, Alae Nation Vlogs, at sa Facebook account natin, Von Delos Reyes. So maraming maraming salamat. Yun muna ang update natin ngayong araw. Bye-bye.